Kwento mo naman, ano bang kinalaman ng MMDA sa MMFF?
Bakit daw ang
Paano nagsimula yung history na yan?
Oo.
MMDA ang may hawak ng MMFF? Eh,
Yes.
Mm.
showbiz yan.
Oo.
Kami traffic, basura, baha.
Oo.
Ang MMFF was created by a presidential proclamation by then President Ferdinand Marcos Sr. At specific doon na nakalagay na MMDA ang magmamanage. Bakit? Kasi ang primary purpose ng MMFF, bukod sa bigyan ng platform yung exclusively sa local movies, yung mga sinihan sa Metro Manila, ay magkaroon ng benepisyo sa mga certain beneficiaries.
Mm. Mm.
At ang pinanggagalingan niyan ay yung mga waived amusement taxes ng mga local government dito sa Metro Manila.
Okey.
And at the time, governor noon or ang head ng Metro Manila ay si First Lady Imelda na mahilig din sa arts.
Si Madam. Mm.
And plus yung pag-hold niya ng mga LGUs. Kaya yan napunta sa amin, sa MMDA.
Mm.
So, yun ang explanation niya.
Mm.
Oo.
Oo.
Sobrang laki ng tulong ng MMFF sa showbiz industry.
May batas po yan.
Yes.
For the films.
Lalo na ngayon.
Oo.
Diba? Kasi, oo, lalo na ang hirap ngayon para punta.
Especially ngayon, ha. Ang hirap kumita ng pelikula ngayon.
Yes, especially ng
Mm.
Oo.
pelikulang Pilipino.